Hi guys, gandang hapon. Grabe ang init po dito sa Abu Dhabi. O yan. Ako'y pauwi na, galing po ako sa pagpatay. Grabe ang init. 48 degree na po dito sa Abu Dhabi. Tatawid tayo. Ayan po ang hospital dito sa Airport Road. Ayan, Mediclinic Hospital. Pwede dito dumaan sa may mga puno-puno para may makanlungan po. At sobrang init. Ayan po yung hospital dito. Ito po ang hospital dito sa Abu Dhabi, ang pinakamalaki. Ayan po. Mediclinic dito po sa Airport Road. Ayan. Hanggang dyan. Hanggang dun.
Grabe po ang init. Ako ay tatawid na po. Ayan na po ang bus. Ewan ko kung anong bus to. 54 yata o 94. Pero ang asakyan ko 8 X5 o 94. Yan, dito tayo mag-aabang. Papasok muna tayo sa loob at sobrang init. 23 bus. Hindi po tayo dyan sasakay. Ayan. Yan po sa building na yan ako galing sa mataas na yan. Yan, ito, ayan building po na yan. Diyan po ako galing. Diyan po ako nag part-time. Ay, sige po mga guys, hanggang dito na lang po. Ako'y papasok dito sa loob at sobrang init. Napakasakit po sa ulo. Ang init. Maraming salamat po.